Yo, what's up, G? It's me again, Panoyzkie. Today is a new day, so we have a new V. And for today's video, andito nga tayo sa Almirante Brown Antarctic Base. At kilala rin sa tawag na Brown Station. Ito ay isang base ng Argentina sa Antarctica na itinatag noong April six, nineteen fifty-one at ipinangalan sa karangalan ni Admiral William Brown na itinuturing bilang tagapagtatag o ama ng Argentine Navy. Ito ay matatagpuan sa Paradise Bay at sa kanlurang bahagi ng Antarctic Peninsula. Ito rin ay kinikilala dahil sa magagandang tanawin katulad na lang ng glacier, mga yelo at bundok. At ito rin ay nabuo dahil na rin sa pagsisikap ng Argentina sa pananaliksik dito sa Antarctica. Ito ay ginagamit sa mga scientificong pag-aaral katulad ng meteorology, biology at geology. At siya nga pala mga ka-explorer, noong year nineteen eighty-four, dahil sa pagkabagot at depression mula sa matagal na pananatili sa malayong lugar ay sinunog ito ng isang doktor na nagtatrabaho dito. Pagkatapos ng insidente, ang base ay hindi na muling itinayo at ginagamit na lamang bilang isang pansamantalang tirahan para sa mga nananaliksik at ekspedisyon dito sa Antarctica. Ayon sa nilagdaan ng Antarctic Treaty System noong year nineteen fifty-nine, na ang mga base katulad na lang ng Almirante Brown ay mahalaga para sa pag-unawa sa mga epekto ng pagbabago ng klima at iba pang pang-agham na pag-aaral. At ito rin ay naging bahagi ng mga pagsisikap na mapangalagaan ang Antarctica para sa kapayapaan at scientificong pananaliksik. Ang Paradise Bay ay isa ring sikat na destinasyon para sa mga turista na bumibisita dito sa Antarctica. And that's all for today's video. It's me again, Panoyzkie. Thank you for watching. Please like and share. Bye.